Guys, good morning, good morning, good morning. Ngayon papunta tayo ng Batangas. Ngayon nakakuha tayo ng booking. Rosario, Batangas, Lipa. Binigay sa atin ito dalawang libo. Ito, papuntang Batangas. Nakakuha tayo ng Balmar. Lapu-Lapu, Batangas din. Ito, ginawa ng one five. one five yan, one five. Ito mga item pala nila. Itong item, papuntang Batangas. Yan, yan. Yan ang item. Yung isa nandito sa akin, maliit lang. Yan, maliit lang yung item. Yun. Yan, dalawa lang. Paalis na tayo guys. Update ko na lang kayo pag nandun na ako sa mga drop off. Siguro gagabihin ako siguro masyado dito kasi four hours ang takbo papuntang ano, papuntang Kal- Batangas mga kaibigan. Rosario Belmar to, magkahiwalay. Yon, update ko na lang kayo mamaya mga kaibigan. What's up YouTube? Tara na! Batangas na tayo guys. Batangas na. Nasa Batangas na. Batangas. Yan. Ito eh. Pangalan to. Yun oh.
Ronto. Bayad na to?
Dito ba? Hindi, hindi pa. Ano, hindi pa. Pipicturean ko lang. Kasi sabi niya picturean ko raw eh. Na.
Ay, uwi ka na ka. Pauwi ka na niya.
Tama ba no? Tama no?
Ronto, six two six.
Ah.
Uwi ka na.
Uh, na. Picturean lang natin.
Dito ka na.
Hindi, hintayin ko pa si Kuno.
Ay, ako sana papalit na sa iyo.
Bakit si Kuno wala pa?
Ay, kuhan, yung nakalimutan yung uniform.
Ah, bumalik. Si, ah,
Larga na ikaw.
Galing pa to sa ano eh, Manila eh.
Kanino ba yan?
Eh.
ano, guess, ay locators.
Ah.
Kuya, kuya, ito, di ko ma, ba. Ah, dito kasi, ano. Oh, dito na ha. Nabigay ko na kaibigan. Mhm. Tumunog din.
Bayad na kaya?
Bayad na to eh. Okay, thank you. Ay, galing pa to ah, malalayong syudad. <laughs> Yan, dito na ako sa Batangas. Yung Lipa, diretso lang yan, Lipa.
Paglabas mo sir ng highway, dire-diretso ka lang, kaliwa.
Meron, meron pa ako isa eh. Isang di-deliver eh. Pahinga muna, sakit pa? Opo.
Layo ng biyahe mo, ano?
Layo. Galing pa to Manila.
Magkano ang ano niya sa'yo?
Sa libo.
Bukod pa yung isa.
Yung isa, one seven.
Ay, pwede na.
Uy. Yan.
Ulit na ito.
Okay.
Mawag siya eh. Yan, Batangas. Okay, nasa Batangas tayo mga igan. Tapos natin isang drop. Next drop. Kala ko malayo, di pala pala malayo eh. Ay nako, gabi na. Ay, oy. Guys, Batangas. Nasa Batangas na tayo. Ay, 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 ay. Yung guys, nandito na tayo sa pangalawang natin drop off. Uy, pinakadulo ng Batangas. Dulo na ba to? Lipa ng Batangas? Hindi pa ata eh. Tatawagan natin, tatawagan natin. Hindi na tayo.
Andiyan na po.
Apo, salamat ma'am.
Ayan, may ibibigay yan kuya sa'yo. Pati two K yan, hayaan mo na.
As, oh, <laughs> salamat po, salamat.
Kailangan, kailangan ko na.
Okay ma'am, salamat ma'am, salamat.
Loma, two thousand na, two thousand?
Oo, ito ma'am.
Ayan.
Okay, ito ma'am. Yeah, ito.
two thousand to.
Oo. <laughs> Yan lang.
Ano to?
Galing kasi yan ng Manila, layo-layo pa ma'am. Binakbakan ko nga, kailangan daw ni madam eh.
Ah, okay.
Ma'am, binigyan ako ng dalawang libo dito.
Apo, hayaan niyo na. Lahat na yun.
Oh, sige ma'am, salamat ma'am, salamat.
Oo.
Okay.
Salamat kuya ng madami.
Okay ma'am, salamat.
Apo.
Okay po.
Okay po, thank you po.
Okay. three hundred lang item na yan.
Oh.
Tapos pamasahe dito, ganito.
Galing ka Manila.
Oh, Manila pa. Layo.
Kaya pala.
Kaya, <laughs> layo. Galing pa to, ano, Malabon. Galing pa yung Malabon.
Parang pinak, pina ano, kaya ano,
Oo. Dalawang libo, ang bigay ni ma'am.
three hundred lang yung item.
Oo. Kailangan daw eh, pang birthday ba?
Hindi ko alam.
Oo. Sige. Oh, sige ma'am, thank you ma'am. Hmm. Uy, abutan na tayo ng gabi. Guys, magandang hapon. Umalis ako dun sa Malabon alas dos. Ngayon, natapos ko lahat ng deliver dito sa Batangas. Mag uh, si six thirty-six, six thirty-six. Ayun, uwi na tayo. three hours na naman po eh, abang-abang lang. Wala kasing booking dito sa Lipa, Batangas. Doon tayo mag-aabang. Sa Los Baños, Calamba. Doon ang pumuputok ng booking ng Lalamove dito, wala pa dito. Yo, let's go! Update ko na lang kayo pag nakakuha kong booking pa uwi.
Oh, nasa Calamba na kami guys, oh. Oh. Oh, bilis namin, oh.
Pogi mo din sa ano.
Oh, pogi namin. <laughs> Oh, update, update lang.
Picture na lang, boy, picture.
Oh.
Okay.
Kain muna. Ano sa'yo, pre? Large. Picho. Paa. Paa large. Ano na? Ma'am, paa, ma'am. Yung with drinks. Dalawa. Only rice. Ano, pre? Drinks? Drinks o Coke na lang. Oo. Ay. Kain muna tayo bago biyahe. Pauwi. <laughs>
Kain muna kami bago umuwi. Abang-abang ng booking. Sa Inasal kami ngayon. Ngayon, update-update na lang tayo mga Lodi. YouTube. Okay. Guys, katatapos lang namin kumain. Yan. Tapos lang kumain sa Inasal. Nag-aabang kami ng booking pa uwi ng Malabon. Okay.
Yun guys, nakauwi na rin tayo guys. Sa uh, oras na, nakauwi na. Mag-alauna na, alas dose. Yun, ngayon nasa bahay na ako, alas dose nasa bahay. Ngayon, dadalita natin. Guys, ito yun. Ito. Para kay misis Ito sa akin. Ito sa kanya, ito sa kanya. Ito sa akin. Pag marinig tayo, natutulog. Ito sa akin. Pakipalo na lang sa akin YouTube channel at saka Facebook. Salamat, YouTube. Bang bang!